Hindi sanay ka na bang mag mag ano, mag-sexy ngayon?
Ngayon, actually, kasi, um
Parang, "Hmm, okey na 'yan." Parang gano'n. Okey, parang ganyan na.
O o- okey na. Kasi 'di ba po nag-start naman ako sa bikini open, so hindi na sa'kin bago yung pagpapa-sexy ang iki- kinaibahan lang is maghuhubad ka talaga, ayun.
Oo nga, oo nga. Oo, pero parang ano ka rin naman 'di ba, parang ang nak- parang naka-bikini, naka-skimpy bikini ka pero nakatakip naman yung ano mo, 'di ba?
Pero Mm. Yes, parang gano'n. Dibdib lang, ah, sa'kin okey lang kasi wala naman.
Dibdib lang naka-ano.
Wala namang makikita, eh, so okey lang. Wala naman.
Meron naman siyempre, hindi ba?
<chuckles> Oo.
Papaano ka magiging fourth runner up kung walang makikita?
<laughs> So, ya- ewan ko naging komportable siguro dahil na rin sa experience. Dun na ako naging siyempre 'pag na-experience mo siya, more exposure, exposure.
Oo. Ikaw ba kaya mo ba kaya mo ba mag- kaya mo ba maglakad-lakad sa set ng nakahubad na naka-plaster lang tapos para hindi na yung I mean para masanay ka na dun sa sa lugar at at makasanayan mo na yung ano.
Tas maraming tao, gano'n.
Hmm, cameraman lang, gano'n.
Ah, siguro as respect po sa sarili ko, kailangan pa rin talaga, mm.
Kailangan talaga.